Po, mukhang uh, binuking ni Attorney Torreon, ang uh, legal counsel ng K O J C, itong kasinungalingan ni General Torre dahil ang sinasabi niya ay hindi umano sila nag-usap patungkol po sa pag-aresto kay uh, Paulene Canada. Ngunit ipinakita po ni Attorney Torreon ang mga dokumento, mga text messages na umano ay nagpapatunay na itong si General Torre ay nagsinungaling. Pinanindigan po ni General Torre sa isang press con po sa Metro Manila na umano'y hindi siya kinausap, hindi niya nakontak, hindi sila nagkaroon uh, ng conversation ni Attorney Torreon patungkol po sa pag-aresto dito kay Paulene Canada. Si Attorney Torreon din po kasi ang legal counsel nitong uh, ni Paulene Canada. Ngunit sinasabi po ni uh, General Torre na never po na nagkontak sa kanya itong si Attorney Torreon. Ngunit sa bidyong ito, uh, sa balitang ito, ay pinakita ni Attorney Torreon ang ebidensya. Ano kaya ang masasabi dito ah, ni General Torre dahil buking na ang kanilang kasinungalingan?
Iginiit ni Police Regional Office eleven Director Brigadier General Nicolas Torre sa nagdaang press conference na hindi siya nakatanggap ng tawag o text mula sa legal counsel ng The Kingdom of Jesus Christ na si Attorney Israelito Torreon. Yan ay matapos maaresto ng kapulisan ang kapwa akusado ni Pastor Apollo C. Quiboloy na si Paulene Canada sa isang subdivision sa Davao City noong June eleven. Giit ni Torreon, nagsisinungaling si Torre dahil bilang abogado ni Canada, agad siyang nakipag-ugnayan sa opisyal nang matanggap ang balitang nahuli ang nasabing akusado.
That is a lie. Na, that is a lie because uh, andito naman yung mga <clears throat> text messages dito eh. Uh, hindi naman siguro po pwede na i-deny niya ito, no? Siguro uh, uh, sasabihin siguro natin na um, technique lang niya yon para matanong pa niya ng marami si uh, Ma'am Pauline uh, na walang abogado, pero alam niya being a general na bawal po yun because uh, Republic Act seven four three eight Section two in relation with Section four uh, mandates that all persons arrested or detained shall at all times be assisted by counsel. At all times, ha?
Matatandaang itinanggi ng tauhan ni Torre na naaresto si Canada at siya ay dinala sa Camp Catitipan. Pero biglang binawi ng P N P ang nauna nilang pahayag dahil ang aktwal na pagdakip kay Canada ay nakudan pala ng video.
<laughs> So, yan ang problema, ano, mga kababayan po natin. Kahit pilit pa nila dinideny, eh, may mga hawak po, may video, may text messages na mga ebidensya, mga kababayan po natin. Yan ang problema kasi yung mga pulis natin ngayon, eh, kaduda-duda po, ano? Pati na po itong si Secretary Abalos, eh, mukhang sila na rin kasi yung nagpapakalat ng mga maling impormasyon, mga kababayan po natin. At uh, bakit hindi nila aminin, di ba? Bakit hindi nila aminin kung ano yung totoo? So, ibig sabihin may pinoproteksyonan sila na ayaw nila mabulgar, ayaw nila malaman ng taong bayan. And beside, Bakit ganun yung talokbong po ni Miss Pauline Canada? Bakit hindi nilabas talaga ang kanyang pagmumukha? Kaya ta- tuloy duda po ang taong bayan. Siya ba talaga yan o iba? Kasi ang iniisip nila baka kung ano-ano po yung pahirap na ginawa dito kay Pauline para umamin o sabihin kung nasaan po itong si Pastor Apollo Quiboloy.
Patungong Camp Crame at personal na nakausap si Canada. Inilahad niya na wala umanong gustong tumanggap sa akusado dahil aminado ang otoridad na may irregularidad sa paghuli sa kanya.
Yung pagdating kasi ni Ma'am Pauline doon, walang magtanggap sa kanya. Walang magtanggap. Kasi sa first night niya, sa hotel siya
Social naman yan. Yung uh, wanted na hinuhuli nila, umano'y wanted para sa kanila ha, <laughs> ay sa hotel pa dinala. Bakit hindi dinala sa proper, ah, proper location, proper place, which is either police station o kahit anong kampo? Bakit sa hotel, di ba?
napatulog ni General Torre. Wala daw magtanggap sa kanila kasi uh, admitted nila na parang may irregularity talaga doon sa pag-arrest niya at saka pa hindi hindi pag-recognize na aking tawag, text message kasi.
Sa ngayon, sinabi ni Torreon na nakadepende na kay Canada kung magsasampa siya ng kaso laban sa mga otoridad
So ayan po, at uh, sana mga kababayan po natin sumampa ano, ng uh, kaso itong si Miss Pauline para naman mabigyan ng leksyon. Kasi ito mga kababayan po natin, ito yung messages na nag-uusap po itong si General Torre at si Attorney Torreon. So which is ano ito eh, uh, physical evidence na mahirap po actually i-deny. Dahil hindi po ito madadaya. Ayan oh. May mga petsa at oras kung kailan po na-receive at na-send po ang mga messages. Kaya mga kababayan po natin, nakapanghina lang po, ano, nakakalungkot lang na yung mga pulis na inaasahan po natin na sila dapat yung magpapatupad ng batas, eh sila po yung nagsisinungaling. Tapos yung mga gumawa naman ng batas, yung tinatawag nating mambabatas ng Senado at ng House of Representatives, abay mukhang sila rin ngayon ang nagbabayolate ng batas na kanilang ginawa. Naku po, ha? Eh, mga kababayan po natin, huwag kalimutan i-share po yung ating video ito at uh, sana po marami po yung uh, makapanood at malaman po ng ating kababayan kung ano talaga ang tunay na nangyayari ngayon. Kasi kung umasa lang po tayo do, dito sa mga higanting malalaking uh, media, malalaking uh, mainstream media, eh, hindi na binabalita yung mga ganitong klaseng issue. Pilit pa minsan na pinagtatakpan. Kaya nakakalungkot. Kaya dito po sa S M N I, kung tutusin mga kababayan po natin, ay nakakuha po tayo ng mga totoong impormasyon na gusto natin malaman na walang script at hindi po uh, eh, pinipili lamang kung ano yung binabalita. Which is, yan po yung ginagawa ng ibang social mainstream media, pati yung kanilang social media account, na pinipili lamang ang kanilang pinapalabas. Kapag tamaan po ang ating presidente, yung kanyang kaalyado, hindi na po nila binabalita. Nakalungkot. Kasi yung dating mga mainstream media na mahilig mambabatikos, mga atake kay P R R D, ngayon ay nabusalan at tahimik na.
Si
Mga kasamang permiso ngayon ang uh,
alam kung
Yung tawag, text message kasi
Na umaresto sa
this morning.